Magandang araw mga karepa, napag-isipan namin lumuwas ng San Mateo, Rizal para makadalaw sa lugar ng aking asawa, ang biyahe mula Isabela. Pero habang nasa biyahe kami, naisipan namin dumaan sa Wheeltek Big Bike Cabanatuan upang sumilip sa mga tinda nilang big bike. Dahil ginabi na nga kami sa daan pasado, alauna na ng madaling araw kaming dumating, kaya naisipan muna namin mag-check-in sa Sogo Hotel. Ang aaga gumising ng mga kasama ko dahil excited daw sila, hindi dahil sa mga motor na titignan namin, dahil sa sinabi kong mamamasyal muna kami sa N E Pacific Mall pagtapos namin pumunta sa Wheeltek Store. Kita mo naman ang lalaki ng ngiti habang bumababa sa hagdang at si Bob Ong ay para kulang sa tulog. Ang aga naming nagising dahil malayo pa ang biyahe at syempre bago kami pumunta sa mga tindahan ng mga big bike, naghanap muna kami ng makakainan namin at dito nga kami kanapunta sa Five Mamas Restaurant para makapag-umagahan. Dumiretso na agad kami ng Wheeltek para makita ang mga new model ng mga big bike na tinda nila. Panglimang beses ko na palang pumunta dito. Pagpasok ko, pumunta agad ako sa information desk at bumungad agad sa akin ang isa sa magandang babae na si Ma'am Gladys Roboledo, ang agent na nag-assist sa akin pag naglalabas ako ng big bike sa kanilang store. Habang tinatapos ko munang matapos ni Ma'am Gladys ang mga ginagawa niya, syempre hindi ko na sinayang ang pagkakataon na umikot at makita ang mga big bike na nakadisplay. Nandyan ang Kawasaki Z X ten R R, Kawasaki Z H two at K L X na off-road bike, pero biglang pumukaw ng pansin sa akin ang motor na ito na Kawasaki Z X six R dahil sa maporma nitong looks at new design. Siyempre total nandito na rin kami, ay di ko na rin pinalampas na pumunta sa Triumph Store, isang European big bike, nandyan ang Roadster Naked Bike na Trident six sixty at ang adventure bike nilang Tiger twelve hundred P R O at Tiger twelve hundred Explorer. Hindi mapakali si Bob Ong habang tinitignan niya ang big bike na Rocket three dahil bakit daw parang makina na ng sasakyan ang makina nito. Hindi na rin siya nakapagpigil at sinakyan niya na nga feel na feel niya at bagay daw sa kanya. Kung mahilig ka naman sa mga classic bike, meron din ang Triumph at sports bike. Natapos na rin ang window shopping namin sa Wheeltek at kinukulit na ako ng tatlo. Kaya pinagbigyan ko na ang kanilang hiling na makapag-shopping sa N E Pacific kami nagpunta. Kitang-kita sa kanila ang kulit habang namimili kami ng mga damit, sapatos at iba pang pinagtuturo nila sa mall. Feeling ko magkaka-ulcer ako sa bulsa sa bawat turo nila pero wala akong magawa dahil nakapangako ako habang binabayaran ko ang mga pinamili nila. Bakas sa mukha nila ang saya na pag-usapan namin na pagtapos nila ay dumiretso na kami sa biyahe para gabi na kami makarating at makapagpahinga kami agad dahil malayo pa ang biyahe namin. Agad naman kaming nagbiyahe magmula Cabanatuan City hanggang San Mateo, Rizal. Umalis kami ng alas dos ng tanghali pero sa hindi namin inaasahan na sobrang traffic ang aming maaabutan sa daan. Nagtagal kami sa traffic at doon na nga kami inabutan ng gabi. Anong oras na kami nakarating sa San Mateo, Rizal? Mag-aalas otso na ng gabi kami nakarating dahil sa sobrang pagod sa biyahe, naghanap muna kami na makakainan namin. Sa K F C kami bumagsak dahil wala na kaming makitang restaurant na available sa ganun oras. Nag-order na lang kami ng fried chicken para sa aming gabihan. Pagtapos namin kumain ay nag-check-in kami sa Nine Wave Resort dahil ito lang ang pinakamalapit na hotel sa amin. Hindi ko na pala na video kung saan kami nag-check-in dala ng sobrang pagod at gutom. Dumiretso kami sa bahay ng mga magulang ng Aking asawa at binababa ang mga pasalubong niya sa kanyang mga pamangkin. Di ko na rin nakuhanan ng video ang parteng yon dahil ang nasa isip ko na lang ay ang magpahinga. Pagkatapos magkamustahan at kwentuha sa mga bawat taon na lumipas na hindi kami nakapunta sa kanilang lugar, ay inaya ko na silang magpahinga sana sa hotel kung saan kami naka-check-in, pero sa sobrang tagal nilang hindi nagkita ng asawa ko at ang kanyang pinsan ay nagkayayaan pa nga uminom sa labas. Hindi na rin ako nakahindi dahil mahigit anim na taon na rin silang hindi nagkikita. Isang araw lang kami bumisita sa kanila, sulit naman ang isang araw. Mula San Mateo ay nagbiyahe kami pabalik ng Cabanatuan. Naghanap muna kami ng makakainan at nakita namin ang Funside dito sa Barangay one hundred eighty sa Caloocan. Siguradong traffic na naman bago makarating kaya naisip muna namin magtanghalian dito. Ang maganda dito sa Funside, lahat ng klase ng pagkain ay meron sila: pork, beef, seafoods at kung ano-ano pa. Higit sa lahat, bawat seafoods nila ang fresh at live mud crabs. Sa sobrang daming pagpipilian mo ay talagang matatakam ka. Ang napili naming ipaluto ay mud crabs, sugpo, beef bulalo at chicken barbecue. thirty minutes ang paghihintay bago nila maserve ang pagkain at dumating na nga ang hinihintay namin. Talaga naman nakakatakam ang mga ulam na niluto nila. Siguradong solve na sila nito at matagal bago kami mag-stop over. Pagtapos namin kumain ay tumahak na kami pabalik ng Cabanatuan, dinaanan namin ang mga rutang alam naming hindi matraffic. Alas dos na ng tanghali kami nakaalis sa Funside mula Caloocan hanggang Cabanatuan ay inabot ng tatlong oras ang biyahe namin. Alas sais na ng gabi kami nakarating kaya nagsogo muna kami at doon na nagpalipas ng gabi. Paggising ng umaga ay dumiretso muna kami sa bangko upang humingi ng statement of account dahil napag-isipan ko na ilabas ang Z X six R twenty twenty-four dahil hindi ako pinatulog nito kagabi kakaisip. Agad naman nakuha ko ang Z X six R at inasikaso agad ni Ma'am Gladys ang mga papel na kailangan para mailabas ko na din ngayong araw ang motor. Ina-activate na rin ni Kuya ang motor at stencil ni Ma'am Gladys na excite ako habang inaayos lahat ang motor dahil panglimang motor ko na ito sa kanila. Sa mga nagtatanong kung magkano ang Kawasaki Z X six R twenty twenty-four ay nagkakahalaga ng seven hundred seven thousand pesos. Pwede kayo mag-apply through in-house financing, kontakin nyo lang si Ma'am Gladys Reboledo. Nasa screen ang contact number ni Ma'am Gladys sa mga gustong mag-apply ng mga big bike sa Wheeltek Big Bike Cabanatuan. Meron silang one year, two years, three years at four years contract na available at swak sa iyong budget. Sa mahigit dalawang oras na paghihintay ay sa wakas natapos na rin at pwede na naming maiuwi ang bago kong motor na Kawasaki Z X six R. Mas na-excite si Bob Ong, siya ang unang sumakay at siya na lang daw ang mag-uuwi ng motor. Agad naman akong pumayag na siya na lang ang mag-uwi dahil mainit din naman ng oras na iyon. Bago kami umuwi ay nag-picture taking muna kami. Shoutout pala kay Ma'am Gladys, ang sales executive na tumulong sa akin mula nang noon unang motor na nilabas ko sa kanila. Agad naman kaming umuwi na dahil malapit lang naman din ang bahay namin, from Cabanatuan to San Jose City lang naman ang layo. For long weekend holiday na sulit ang vacation from San Jose City to Isabela to San Mateo, Rizal. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming salamat sa panonood at sa pag-subscribe hanggang sa muli. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga darating na upcoming video.